Sound check. Yo, what's up mga boss? Sa pagpapatuloy ng paliga dito sa amin, medyo sinwerte ang tropa ng mga nakaraang game. At kung manalo pa sila dito, third placer na tong mga kolokoy. Kaya naglinya-linya na sila dyan at isa-isang nagpapogi. Wala pa din bubong tong court namin. Covered court sana to, pero wala pa siyang cover kaya court pa lang. At syempre mga boss, nagpainit na rin tong sandang porsyento. Lang katulad na lakas na kinatatakutan ng iilan lang. At syempre si Iron Man na pangmalakasan. At nakahanda na rin syempre si Coach James Yap para sa plano nilang paikutin ng maayos ang tagay. At maya-maya pa, ayan na ang hudyat. At syempre para cinematic, ayan, mula sa taas, pababa ng pababa. Parang spaghetti. At ito na mga boss, nagsimula na ang laban. Unang susubok si Kuya Totoy sa gilid. Pumasok ang referee. Harangan kami call. Dito si Bad Boy ang gagawa. Binigay kay Iron Man. Nakita sa baba si Kuya Dilos. Dalawa umangat. Pigati ang resulta mga boss. Dito sabi ni Bad Boy, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kasi habang may buhay, may sablay. Visit. Nakuha ng kalaban ng bola at dire-diretso fast break. Buti na lang di gumana. At nandun si Iron Man para sa solid na rebound. At kinalmahan ni Bad Boy ang mga pangyayari. Nagpatalbog konti at umikot ang mundo. Nung nakilala kita, mahal ko. Sheesh! Sabi niya kailangan natin mag-score dito. Pinagkatiwala kay Iron Man. Pasok yan. Baka bakal yan. At dito si Bad Boy pa rin ang may tangan. At ayan na, nakita niya nang may screen si Taguro kaya pinasok niya na ang gitna. Sana all. At nandyan si Jello sa baba. Nakascore ang basic ko. Sana all ulit. At dito na kay Bad Boy pa rin na makulit. Parang naulit lang ang kanina pero sa gilid naman ang target. Kaya binato na ni Kuya Arnel ang noo ng ring. Di pumasok, darling. Kaya natuwa ang kalaban sa happenings. Nakitang may libre sa baba. Easy two points para sa kalaban. Pero syempre hindi papayag si Bad Boy sa ganyan. May plano sila ni Taguro dito mga boss. Nagpatalbog-talbog lang konti at galit na pumasok. Taguro libre sa gitna. At hinugasan lang ang bunganga ng ring. Time out muna mga kolokoy. Nagpahinga lang sila saglit at balik trabaho na naman. At sa pagkakataong tombola na kay Kuya Yayan. Kuya Yayan from downtown. Ah. Tagbong pogi na naman syempre. At ito na naman mga kolokoy, nagmamadali. Pinasa ni Kuya Yayan kay Bad Boy. Pasok yan boy. At nag-apir-apir pabalik. At dito si Bad Boy na ulit ang may hawak. Naghahanap ng mapapasahan. Nakikita niya si Kuya Yayan. Sa kabila naman susubukan. Pasok pa rin yan. At naging mas maganda ang mga sumunod na eksena mga boss. Kuya Mamag pinasa kay Taguro sa baba.
Iron Man na naman sa gitna. Shoot, shoot. Babalik na sana ang tropa dito. Pero nandyan si Kuya Yayan, naagaw niya ang tsokolit. Kumalma muna at sabi ni Bad Boy, saglit. Binigay niya kay Kuya Yayan. Nag-fake lang sa tres, pumasok sa gitna. Medyo nag-alangan, kaya bakbakan sa rebound. Pero mapupunta pa rin ang bola sa kalaban. At sa pagkakataon to, kinalmahan na rin nila. Nagpatalbog-talbog lang ng isa dalawa at itinawid na rin nila ang bola. At mukhang sa gilid bebelo.
At ayan na nga, nag-dribble-dribble na at pumasok sa gitna. Positibo ang resulta mga boss. Dito naman three seconds na lang, abot pa sana. Pero di pumasok, sayang yun. At dito mga boss, nasa kalaban ulit ang bola. Perimeter jumper sa gitna, di pumasok at tumalbog kay Kuya Totoy. Nandun na pala si Bad Boy at dumiretso na sa saya at ligaya. Dito si Kuya Yayan galit pa rin sa ring. Kaya ang pogi ng takbo patras. Dito medyo malaki ang kalamangan ng tropa mga boss. Kaya sabi ni Kuya Yayan, kalmahan nyo lang mga lato-lato nyo dyan. Muelo na siya dito at libre-libre na naiwan. Bitawan niya na with feelings. At pil na pil na tumakbo pabalik. At Kuya Yayan pa rin na sobrang kota na sa camera. Wala nang bumantay, umay na rin ang kalaban. Pero mas galit si Kuya Mamak dito. Binugbog pa ang board na walang malay. Dito si Kuya Ninyo na nagdala ng bola. Pinasa niya kay Kuya Mamak na galit na galit na pumasok. Tumalbog-talbog at hinigop na ng ring. May sumabit kaya mabibigyan ng biyaya. Kaya pinukpok niya ang ring. At itanong natin ang score kay Boss Along.
Treinta y cinco, veintidós.
Malaki ang pag-asa na maging tayo. <clears throat> Sound check. Dito na si Kuya Arnel sa gilid dumaan. Medyo malagkit sa part na yon kaya nabiyayaan ng dalawa. Kaso isa lang pumasok mga boss. At ito na si Kuya Dilos tumatakbo. Nakita niya sa gilid si Kentot. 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 Di lang basta-basta Kentot. Kentot. Dito naman kay Kuya Ken pa rin binigay. Sa tres niya sinubukan pero kinulang sa malunggay. Agay. Dito sa part na to may plano si Kuya Ninyo. Nagpatalbog-talbog at tinuro ang pintura. Hanap siya dito ng mapapasahan. At maya-maya pa pinasa niya na kay Michelangelo. Nag-fake at nasita ng immigration. Illegal ang travel, walang passport. At dito mga boss mapupuntang bola sa pagmumukha ni Kuya Mama. Nasa niya na kay Julius Babaw. Tumawid at huminto muna sa ibabaw. Binigay niya kay Kuya Yayan sa gilid pero mas gusto niya sa gitna mga boss. Bitawan niya na at niluwa lang ng ring. At didiretso ng kalaban na puro kanan lang ang dribble hanggang makatawid. At ayan na, nagpatalbog lang saglit sa tres pumukol, mapurol. At si Bad Boy ulit ang gagawa at tinuro ang pintura. Binigay niya kay Kuya Arnel. Nakakita ng butas kaya pumasok na at pinasa sa paa ni Iron Man. Mukhang di papasok pero nakaabang ang isandaan na kinatatakutan. Nakay Taguro pa rin ang lakas ng kupunan. Pero siyempre di patatalong kalaban. Pull up jumper. Bang! Kaunawan si Kuya Mamak at Kuya Totoy. Wait, wow. Galing talaga mga boss. Dito naman nakita ni Kuya Dilo si Kuya Totoy sa baba. Clap, clap. Medyo lumaki na ang kalamangan ng tropa dito mga boss. At mukhang dadagdagan ulit ni Kuya Totoy. Pero kinapos na siya sa pagkakataong to. Kuya Julius, pinasa kay Kuya Yayan. Libreng-libre na naman si Kuya Totoy pero kakapusin. Isang halimaw na rebound mula kay Kuya Mama. Susubukan ni Kuya Dilos. Bumbunan lang ang tinamaan. Ito na si Kuya Julius. Galit na galit. Dire-diretso sa gitna. Binigay kay Kuya Mama. Kuya Totoy, libreng-libre sa gitna. Noo lang tinamaan pero sa kanya pa rin ang rebound. Nagpumilit kahit medyo malagkit. Basket. May kasama pang foul. At nag-smile pa sa kamera.
At ito na ang pretor ni Kuya Totoy, Agoy. Kuya Julius nga na may tahan ng bola. Binigay kay Kuya Mamak, pinasa kay Kuya Yayan. Pumasok sa gilid at umangat sa baba. At naka-score ulit ang tropa. Ito na si Kalaban, gusto bumawi. At libreng-libre sa three-point line. Medyo kapos yun. At nandyan si Sakuragi. Este si Kuya Dilos pala. Sabi niya dito, teka lang. At binigay niya na sa kalaban. Kaya dire-diretso na si Kalaban sa galak at saya. Medyo malas sila sa part na to mga boss. Bakbakan sa rebound, mapupunta pa rin sa kanilang bola. Mag-isang pumana sa gitna. Di pumasok pero mapupunta pa rin sa kanya. Pero di na umabot at naubusan na ata ng oras. Ang resulta, panalo ang tropa mga boss. Isang solid na game na naman ang natunghayan natin mga boss. Third placer na tong mga kolokoy. At gusto lang ulit namin magpasalamat sa lahat ng suporta. At sana magpatuloy pang panalo ng tropa. At kung napasaya kita sa video na to, follow mo lang ako bebe. Para lahat tayo happy. Di pa tayo tapos. Mas marami pang exciting game mga abangan. Kaya dyan ka lang at dito lang ako. Follow for more bebe. Love you.